Okay, your signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Happy Valentine's Day po sa lahat. Tingnan natin ano yung mensahe for you. We have abundance. We have listen to your intuition. At mayroon tayo ditong not the right time. Tignan po natin kung ano ba mga ibig sabihin niyan. I-clarify po natin. Spirit guide, ano po itong abundance na ito? Saang aspect kaya ito ng life ninyo? Okay, sa family. Ayan, family, kaperahan din po. So, may pagtutulungan po kasi air signs ang pinapakita rito. Ano po? Ayan. So, happy birthday nga din po pala kay Aquarius. Ayan, di ko nababati si Aquarius kasi di ba gumawa na ako ng birthday reading para sa inyo. So, kung di nyo pa napapanood yun, ay panoorin nyo na po. Nandito na yan sa ating channel. Actually, last month ko pa yun yata in-upload eh. So, ayan, we have Three of Pentacles. Okay naman daw po, ano? So, pwedeng meron dito ang abundance na ito ay sinasabi ring fertility. So, kung meron dito, buntis, ayan po, may paparating na blessings po sa inyo. Big blessings ito para sa inyong family. May madadagdag sa inyong family members. Or pwedeng maging tatlo na yung iba sa inyo. Could be some of you, first time mom and dad. So, listen to your intuition. We have the Hermit. Magmuni-muni po kayo dito. Magnilay-nilay kayo, no? Sa mga gagawin ninyong decision. Pero yung iba sa inyo, hindi nyo na kailangan magnilay-nilay pa eh. Binibigay na kaagad yan sa inyo. Oo. Alam nyo na kaagad yung mga sagot sa inyong mga katanungan. Yung iba nga lang sa inyo kasi, pwedeng need nyo ng confirmation. So, yung iba sa inyo, kino-confirm ninyo yung mga intuition ninyo, yung mga nalalaman ninyo towards card, towards our tarot cards, ganyan. So, tama daw po ano, kung ano man itong nasa isipan ninyo, kung ano man itong mensahe na na-receive po ninyo. Ano tong not the right time? Knight of Cups. Either meron kayong gustong puntahan, meron kayong gustong ligawan. Yung iba po sa inyo, sinasabi dito, it's not yet the right time para kayo ay kumilos, para i-pursue ninyo yung gusto ninyo. So, may procrastination na nangyayari dito.
We have the Empress. Unahin nyo daw muna po kasi yung inyong sarili. Kasi ito, parang magbibigay kayo ng effort towards other people. Tapos yung sarili ninyo, nine-neglect ninyo. Yung sarili ninyong pangangailangan, nane-neglect po siya. So, ayusin nyo daw muna yung sarili ninyo bago kayo gumawa ng hakbang mula dito. Ay, ng hakbang pagdating dito sa pagpi-please ninyo sa isang tao. Or sa pag-e-effort ninyo towards sa isang tao. Check natin ang career mo, kamusta. We have Four of Cups. Naiinip na yung iba sa inyo. So, kung kayo po ay nag-apply ng trabaho dito, tignan natin. Meron man kayo marireceive na call sa gusto nyo talaga ha, sa gusto nyo talagang trabaho. Kasi iba sa inyo, meron kayo namang nare-receive dito eh. Kaya lang hindi nyo gusto. Hindi ito yung tinatarget ninyo na work. Tignan natin dun sa gusto nyo talaga. Meron ba? Meron naman po, kaya lang matagal-tagal siya. Baka malipasan kayo niyan. Ibig ko bang sabihin is, ito na yung, ano eh, ito na yung ino-offer sa inyo, tapos tinatanggihan nyo. Baka pag dumating na to, di ba, wala na to lahat. So, no choice ka na. Tapos, pwedeng hindi pa maging maganda yung position mo dito. Kaya pag-isipan nyo po, ha? Kung ano ba dyan yung tatanggapin ninyo at ano ba dyan yung ire-reject ninyo. Sa current career naman, yung may mga current job, we have Page of Pentacles, Ten of Pentacles. So, ayan po, yung hinihintay ninyo naman na stability, yung pinaghihirapan ninyong stability dito sa current job ninyo, makukuha nyo naman po siya. Naiinip lang talaga yung iba sa inyo. Parang yan yung nararamdaman ninyo pagdating sa inyong career, air signs. Parang feeling mo walang pag-usad. Pero sinasabi dito, oh, magtiyaga ka lang talaga. Be dedicated. Huwag mong bawasan yung effort na binibigay mo. Okay, kung pwede mo siyang i-maintain, i-maintain mo. Kung kaya mo pang taasan yung effort na binibigay mo, i-go mo. Ayan po. Tignan natin. Ano pa yung mensahe pagdating naman po sa business? Kung may business po kayo, we have the Emperor. Meron tayo ditong The Magician. So, kayang-kaya nyo daw po na i-handle itong business ninyo ngayon. Three of Wands. So, parang meron kayong tinitignan dito sa future eh. Nakatingin kayo sa malayo. So, mag-e-expand pa po. May expansion pa na mangyayari dito sa inyong business. Nine of Pentacles. Yung iba nga lang sa inyo, pera na lang talaga ang kulang. Gusto nyo mag-expand, pero pwedeng sabihin natin sa lagay ng negosyo ninyo ngayon, sa kinikita po ninyo, hindi pa talaga siya kaya. So, it will take some time pa. Yung iba sa inyo, 3 months to 3 years bago kayo mag-expand ng inyong business. Nakakalungkot ba yung 3 years na yon na ang tagal? Hindi po. Ganun talaga sa business. Hindi mo pwedeng madaliin. Hindi pwedeng pag nagkapera ka, go mo na kaagad. Di ba? Pinag-iisipan po yan. Step by step process yan. Kaya magmamadali. Kaya okay lang yung 3 years waiting na to.
So, may procrastination talaga, ano? Hindi pa ito yung right time para sa mga big decisions ninyo in life. Check natin. Pagdating sa kaperahan. Kamusta ba yung kaperahan mo? We have the moon. Nako-confuse kayo dito. Three of Swords. Knight of Pentacles. Ayan po. Naguguluhan kayo na may uncertainty. Yun yung nafe-feel nyo eh pagdating sa inyong kaperahan. Parang, I don't know, hindi ba kayo naging honest sa pera ninyo? Baka hindi rin kayo naglilista kung ano ba yung mga expenses ninyo. So ngayon parang naghahanap kasi kayo dito. Tapos wala kayong mahanap, di nyo alam saan nyo ba ginastos yung pera nyo. Pero kung alam nyo po kasi yan, kung sinusulat ninyo, edi matatrack down ninyo kung ano na ba yung expenses ninyo for this month. Eh hindi yun yung nangyayari, kaya naghahanap kayo, nadidisappoint kayo ngayon. Nafa-frustrate kayo kasi feeling mo may nanlalamang sa'yo. Feeling mo may kumukupit sa'yo. Pero totoo, wala naman. Baka naging magastos lang talaga kayo nitong mga nakakaraan. Or sabihin natin, hindi nga kayo naging magastos eh. Sabihin natin, may ginastosan lang po talaga kayo. Parang normal na gastos lang yon. Pero talaga kung sinulat nyo yan, ay madedetect ninyo kung ano ba, saan ba napunta yung sum of money na yan. Sa love life naman, tignan natin kung kamusta. So, ayan daw, sabi dito pala, no, kaysa magmukmok kayo, hanap na lang kayo ng ibang other source of income. Ah, meron din pala dito, baka nawala naman kayo ng pera. Yung pinagbibintangan mo ba, yun ba yung kumuha? Kasi di ba sabi daw, listen to your intuition. Tignan natin. Yes. Mukhang may ebidensya naman yung iba sa inyo. Kaya yung iba tuloy sa inyo, air signs, nawawalan kayo ng amor sa ibang tao. Kasi nga ayan, naging mabuti ka na nga, pinagnanakawan ka pa. Check po natin pagdating naman po sa love life. Kamusta ang love life ni air signs, Gemini, Libra, Aquarius? We have dismiss. Ignore. Ayan, ini-ignore na kayo. Pwedeng ini-ignore na kayo or ini-ignore mo na yung taong to. Tignan natin. Para kasing inalis kayo sa life niya. Parang ganun. Or kayo ba yung may inalis sa buhay niyo? Tignan natin ha. We have Four of Swords. We have the Hanged Man. We have Knight of Swords. Okay, so meron dito, parang ginulo lang nung taong to yung life ninyo eh. Tapos nung parang hindi na niya kayo kailangan, bigla na lang siyang nawala. Ayan, pero kayo dito, naiwan kayo na naghihintay. 'Di ba? Kung saan kayo iniwan ng person niyo, parang nandun pa rin yung iba sa inyo. Hindi pa rin kayo makausad. Sige, tignan natin ha kung babalik pa ba yan. Kung sino man yung hinihintay ninyo. Babalik pa ba yan? We have the Devil. Babalik yan, pero mukhang uulitin na naman niya yung ginawa niya sa'yo. So, wag mo nang bigyan ng another chance yung tao na yan para saktan ka ulit. Kasi yes po, doon lang papunta yung connection na ito.
Ace of Cups. Mahal mo pa eh. Kaya iba sa inyo, pwedeng pagbibigyan nyo pa. Pero maging matalino kayo. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, pwedeng ganun ulit yung gawin niya. Ayan, no? Because hindi loyal sa inyo yung tao na yan. Yan, we have the Devil, we have the Chariot, we have Knight of Swords. So, dahil siguro nakikita niya na available ka, na willing ka na maging victim niya, kaya ipupursue ka ulit ng taong to. Alam mo yung hindi siya mag-e-effort sa'yo. Na yung effort talaga na kaya niyang ibigay ha, yung effort na deserve mo. Hindi niya ibibigay sa'yo kasi nakikita niya nga na ano, madali ka lang makuha. Air signs. So, wag yun yung itatak mo sa isipan niya at yun yung, alam mo yun, wag mong ipaakala sa kanya na hanggang dun ka lang. So, ayan lang po, air signs, ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.